Please forward tag is off. Tag clear sir. Still leading the tagline, sir. Sir, sir.
Hello mga kalas! Ah, tapos na kami magdiskarga dito sa Safi, Morocco mga kalas ng sulfur. Ah, alis na kami, kakabitaw lang namin. Ito mga kalas oh. Ano? Kabitaw lang namin ngayon. Ah, disatraka na kami dito sa Port Safi, Morocco mga kalas. Katatapos lang namin mag unmooring. Tapos paalis na kami mga kalas. Pero dito pa rin kami mag-loading sa Morocco, sa Port Casablanca. Mag-loading daw kami ng fertilizer. Ah, mag-angkorahe lang kami sa labas para mag-washing ng bodega. So sige mga kalas, ah, hanggang dito na lang muna. Ah, mag-ano muna kami, mag-securing ng mga gamit dito sa barko. So maraming salamat mga kalas. Salamat sa lahat ng suporta, sa lahat ng nag-follow sa aking Facebook page, uh, Alas Vergil Vlog. Maraming salamat sa inyong lahat. Uh, nadagdagan yung ano ko, yung <clears throat> nadagdagan yung ano ko mga kalas, yung uh, subscriber at followers. Uh, salamat sa inyong lahat mga kalas. Sana tuloy-tuloy na yung ano ko, yung
Slow ahead. Slow ahead.
dagdag ng followers ko mga kalas. So maraming salamat mga kalas. Hanggang dito lang muna.
Please forward tag is off. Tag clear sir. Still leading the tagline, sir. Sir, sir.